Grabe talaga yung mommy mo, no? Nandadamay ng inosenteng mga tao para lang siraan si nanay.
Did you have something to do with what happened in Luntian Park, Mommy?
Nakakainis na talaga yung Hazel na yan, Beshi. Sumusobra na kasi. Gusto ko siyang sabunutan. Gusto ko siyang kalbuhin. Beshi, nakakainis na kasi. Wala siyang pakialam kahit may madamay na maraming inosente basta masiraan niya lang si nanay. Alam mo, tama si Kuya eh. Kapatid nga siya ni Satanas.
Ate Coleen,
Ano?
I'm calling Mom.
Bakit naman? Para sabihin na nabuking na siya?
Wait, hindi pa naman tayo sure doon. Tatawagan ko si Mommy to ask if...
To ask what? Jessica, hindi ka pa ba convinced? Nakita mo naman na kinontsaba niya yung ninang mo.
Pero ate...
Jessica, walang pero-pero. Hindi mo sasabihin sa mommy mo na nabuking na ni nanay yung kademonyohan niya. Kapag ginawa mo yun, Jessica, lalo akong magagalit sa'yo.
Bakit ka galit sa akin, ate? Anong ginawa ko? Ah, bukas pa sana kami uuwi pero pinilit ko sila Dad at Tita Felma na ngayon na.
Wala man lang nag-inform sa akin.
Mukhang okay na kami.
Talaga po, Nay?
That's great news po, Tita.
Pero sa akin, galit pa rin siya.
Manuel, darating din tayo dyan. Mapapatawad ka rin ng mga anak mo.
Opo, Dad. Just be patient lang po. Ate, anong problema?
Gusto mo malaman kung anong problema? Ikaw, Jessica. Ikaw yung problema ko. Beshi, sorry ah. May bida-bida kasi.